Sa channel na ito, nagbibigay kami ng kapaki-pakinabang na impormasyon sa programming na may mga praktikal na halimbawa ng code. Sa pagkakataong ito, tungkol ito sa mga operasyong numerikal sa Python. Maaari kang matuto tungkol sa mga numerikal na uri, isang pangkalahatang ideya ng mga nakapaloob na function at module, at isang pangkalahatang ideya ng mga matematikal na function sa math module. Ang pag-enable ng mga subtitle ay magpapadali sa pag-unawa ng mga paglalarawan ng code. Ang Python ay mayroong napakalalakas na kakayahan para sa mga operasyong numerikal. Narito ang paliwanag ng mga pangunahing operasyong numerikal sa Python. Pangunahing mayroon ang Python ng mga sumusunod na uri ng numerikal. Int, integer type, ay kumakatawan sa mga buong numero tulad ng 10 o minus 5. Float, floating point type, ay kumakatawan sa mga numero na may decimal point, tulad ng 3.14 o minus 0.001. Complex, complex number type, ay kumakatawan sa mga complex na numero, tulad ng 2 dagdag 3j. Dito, ang j ay ang imaginary unit. Nagbibigay din ang Python ng maraming nakatakdang function at module na kapaki-pakinabang para sa mga operasyong numerikal. Ang abs x function ay nagbabalik ng absolute value. Ang code na ito ay isang halimbawa ng paggamit ng abs function upang makuha ang absolute value ng isang numero. Ang round x n function ay nagra-round ng halaga sa n decimal places. Ang code na ito ay isang halimbawa ng paggamit ng round function upang i-round ang isang numero sa tinukoy na bilang ng decimal places. Ang math module ay nagbibigay ng mas advanced na mga matematikal na function.
Ang code na ito ay isang halimbawa ng paggamit ng math module upang magsagawa ng mga advanced na kalkulasyon sa matematika tulad ng square roots at trigonometric functions. Ang decimal module ay sumusuporta sa high precision na mga decimal na kalkulasyon. Ang code na ito ay isang halimbawa ng pag-iwas sa floating point errors at paggawa ng high-precision decimal na mga kalkulasyon gamit ang decimal na module. Ang fractions module ay humahawak ng mga rasyonal na numero, fractions. Sa tulong ng mga tampok na ito, pinadali ng Python ang pagganap ng iba't ibang numerikal na kalkulasyon. Dahil sa limitasyon sa presisyon ng floating point na mga kalkulasyon, inirerekomenda ang decimal module para sa mga kalkulasyon na nangangailangan ng mas mataas na presisyon. Sa Python, mayroong isang kapaki-pakinabang na module na tinatawag na math para sa paggamit ng mga mathematical function. Ang module na ito ay nagbibigay ng maraming function na kailangan para sa pagsasagawa ng mga mathematical calculation. Tingnan natin ang ilang representante ng function ng math module. Narito ang ilang halimbawa. Ang code na ito ay gumagamit ng math module para magsagawa ng mga kalkulasyon gaya ng square roots, exponentiation, natural logarithms, at mga trigonometric function, at nagpapakita rin ng mga constant gaya ng pi at Euler's number. Sa halimbawang ito, ginamit namin ang math na module, ngunit nagbibigay din ang Python ng malawak na suporta para sa advanced na mga kalkulasyong matematikal at pagbuo ng random na numero. Sa pamamagitan ng paggamit ng mga library tulad ng NumPy o SciPy, maaari mong magamit ang mas malalakas at mas sari-saring mga kakayahang matematikal. Ang source code para sa video na ito ay maaaring i-download mula sa opisyal na website. Kung nais mo, mangyaring bisitahin ang URL na nasa description upang makatulong sa iyong pag-aaral. Salamat sa panunood hanggang dulo. Mangyaring mag-subscribe sa channel at abangan ang susunod na video.